Hi guys, kakagising ko lang po niyan.
Tara po, guys.
Kukuha na po ako ng baso.
Ito po ang baso ng mama ko.
Nakakuha na po ako. At kumuha po ako ng kape.
Ang kape namin.
Ayan po. Kinuntian ko lang po dyan. At kumuha po ako ng asukal.
Guys, at nangangalungkot. Nakakalungkot.
Ayan po.
Iloilo.
Nilagay ko na po sa baso. Isa pa po na asukal. Ayan.
Pala.
Ayan guys. Kumuha na ko ng tubig. At ayan na.
Kung tatanong kayo,
Lagyan ko na po yung